Ano man sasabi mo, boss? <laughs> ganda, ganda. Ang ganda, di ba? Guys, nice, grabe. Ganda laban. Outlaw pero sa upper mix. Ay, dekdikan. Dekdikan ng laban. Ha? Ano? Laslo versus Mixed Happen. Score 78-77. 3 minutes remaining. Nangis tak kuragi. Lupit nama nun. <laughs> oh, pasukan tiran sekurang lagi.

All na last two minutes 81 81 Tapilan na ang laban Kidnap na naman

minit na lang oh. All Oh, nakakuha pa ng pause sa Koragi. lang isang puntos. This is Sabi nahto. Patay. Abang Denuan! Abang Denuan! Tumpang nadali pa. Injuri, injuri. Tengok ni Do ba mailo Dinulo ko Tingin lagi forty take Nice ha. Dire forty take gi diskart. Crucial ha pasok tatlo lamang Pagpunti na lang Nine seconds Wala Oh, binatog na, seconds na lang Six seconds Oh. Oh. Ah. Yeah! Ah. Grabe naman 'yon. Panapos 'yon. 5 seconds na lang 9288. 3, laban